Tayo po ay sa lahat ng pag-aaral ng Department of Agriculture, hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito. No, lumalampas na 50 pesos ang bawat isang kilo. Ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ko po, kaya patuloy po ang ating magiging kampanya sa paghuhuli ng mga smuggler, sa paghuhuli sa mga hoarder. Tuloy-tuloy yan. Ngunit sa ngayon, eh, kailangan na masyado ng matagal, hindi bumabawi ang merkado, nahirapan na ang tao. Kaya napilitan ang gobyerno na pumasok at magsabi na maglagay tayo ng price control para naman naghihirap na ang tao, dapat naman eh wag na natin dagdagan ang kanilang kahirapan.
Magandang araw, mga kaibigan. Yan po, napakinggan natin ang Pangulo sa kanyang pahayag bago siya naglarga sa Jakarta para sa ASEAN meeting. So, very clear po, pinag-aralan ng Department of Agriculture at iba't ibang ahensya, bakit tumataas ang presyo ng bigas. So, may mga factors na kinonsider, kaya lang, <laughs> ang sabi ng Pangulo, ang dahilan po ay ang mga smugglers and hoarders. Mula nung umupo ang Pangulo, magwa 1 year na, sobra na. Lalo na nung nagsona siya, more than one month ago. Di ba sabi niya, "Smugglers and hoarders, your days are numbered." Oh. I'm sorry, wala pa akong nalaman ng mga big time smugglers and hoarders na nakasuhan na at nandyan na, gumugulong na sa korte. Wala pa. Kaya ako, I want this administration to succeed. Nakita ko yung sinseridad ng Pangulo na gusto niyang ibangon ang bayan. Bayan, babangon mo lang. Kaya lang kulang po ang sinseridad. Ang problema po, yung mga nakapalibot sa kanya. Marami ngayon ang nakaupo sa gobyerno, lalo na mga dilawan, kapasok na, na mga ganid, ganid, sakim sa kapangyarihan at pera, sila ang gumagawa niyan. Kakutsaba nila ang mga hoarders, smugglers.
Oh, tama-tama, nakasuot ako ng dilawan eh. <laughs> Hindi ko sinadya. Oh, yung nagsumbong sa akin na rice retailer dito sa Mindanao, yung subscriber ko. Yung sabi niya, yung isang undersecretary na <laughs> sinabihan daw sila na di baling wala kayong ganansya, ibaba nyo lang ang presyo nyo ng bigas para masunod nyo yung direktiba o executive order ng Pangulo. Anong klaseng undersecretary yan na ang laki-laki ng sweldo? Tapos wala siyang pakialam sa mga retailers na malulugi dahil may price cap na ang bigas. So sabi ng aking subscriber, kilala ko yung undersecretary na yan, sir, Dilawan. Panahon ni PNoy, ano siya, nasa custom siya. Nako, grabe ang mga pinalusot na mga luxury cars. Pinalusot. Galit, galit ni Tatay Digong, pinabulldozer, pinabakho, maso ang mga luxury cars. Yan ang gawain ng USEC, panahon ni PNoy. Ngayon, nasa gobyerno na. And marami pang ganyan. Marami akong kakilala na nasa gobyerno o dating nasa gobyerno. They're telling me na napasukan tayo ng mga sindikato sa gobyerno. Yun ang malaking problema ng ating Pangulo. Paano siya magkaroon ng lakas na loob to fire these officials around him? Kasi kung hindi niya yun gagawin, nako, tingin ko itong kampanya natin against smugglers and hoarders, walang mangyari. Example, yung, di ba, bago lang may ni-raid o in-inspect na warehouse somewhere in Bulacan, ilan yun? 220 sacks of rice worth half billion. In-inspect lang yun. Oh, they were given 15 days to show their papers. Sabi ng aking puting ahas na alam niya yung kalakaran dyan, nako, magagawan yun ng papeles. At yun na, mitsa na yun ng korupsyon, lagayan na yan. So, baliwala yung mga inspection, baliwala yung mga raids na ginagawa ng customs o any government agency kasi inspection lang yun. Binibigyan sila ng pagkakataon to produce papers. Eh yun, mga negosyante, may pera, oh, alam mo na yung kalakaran sa gobyerno, mamaya may ipinakita, wala na, lusot na naman ang bigas. Kaya lang, yun na yung mga nagkokontrol, yun na yung nag-hoard.
Kahit yung import, pagdating daw sa pier, wala ring papeles. I-hold lang muna ng mga ilang linggo. O, mamaya mag-produce na ng papers. Ganon. Lusot na naman. Kaya tiba-tiba ang bulsa ng mga opisyalis sa gobyerno, mga nasa ahensya na may sila yung nagbibigay ng mga papeles. Although matagal na yan, hanggang ngayon, namana lang ng ating Pangulo, lumalabas lang na walang kakayahan ang ating gobyerno to totally o i-minimize ang smuggling at hoarding, at ang kawawa ang mga farmers. Kawawa ang taong bayan. Kawawa ang mga retailers ngayon. Okay, so panoorin natin ang buong speech ng Pangulo bago siya umalis sa Jakarta para maintindihan nyo ang kanyang ipinaliwanag bakit tayo nagkakaganito.
Habang po kami ay nasa Jakarta, ay walang tigil po ang aming pagtutok sa sitwasyon na ngayon na ating hinaharap tungkol sa bigas. Isasamantalahin ko na po itong pagkakataon na ito upang magpaliwanag kung ano ba ang mga nangyayari sa sektor ng bigas at kung ano ang ginagawa ng inyong pamahalaan. Tayo po ay sa lahat ng pag-aaral ng Department of Agriculture at lahat ng ibang ahensya ng pamahalaan, hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito, no, lumalampas na 50 pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, sa pag-aaral namin, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ako po, sa aking pag-iisip, ang aking pag-approach pagka dumating sa ekonomiya, ay nais kong sa hanggat maaari ayaw kong pakialaman ang merkado at pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa, ay tayo ay naglagay ng price ceiling para sa presyo ng bigas. At pangalawa, kailangan ko po, kaya patuloy po ang ating magiging kampanya sa paghuhuli ng mga smuggler, sa paghuhuli sa mga hoarder. Tuloy-tuloy yan. Ngunit sa ngayon, eh, kailangan na masyado ng matagal, hindi Bumabawi ang merkado, nahirapan na ang tao. Kaya napilitan ang gobyerno na pumasok at magsabi na maglagay tayo ng price control para naman naghihirap na ang tao, dapat naman eh wag na natin dagdagan ang kanilang kahirapan. Pangalawa po, kailangan ko maipaliwanag, ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang season. At kaya pagdating ng panahon, papasok pa, meron tayong mga in-import na bigas. Sabay-sabay na papasok yan at makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo. Ngunit dahil talagang malaki ang supply, magandang supply, eh makikita natin na makokontrol ng market yung presyo ng bigas. Pangatlo, naunawaan namin kaagad mula sa simula ng usapan tungkol sa price control sa bigas, naunawaan na namin at nakita kaagad na merong mga retailer na maiipit. Dahil sila ay bumili ng mahal na bigas, ngayon ay mapipilitan sila maipagbili yung mahal na bigas sa murang halaga. Kaya alam namin yon. Kaya gumawa kami, meron tayong plano. Sa kasalukuyan, ang ating DTI, ang ating Department of Agriculture, ay gumagawa ng listahan ng ating mga rice retailers, yung mga association ng mga rice retailer, kung sino man ang mga rice retailer. At habang ginagawa yan, kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice retailer dahil nga sa price cap. Kaya ang DSWD naman ay tiniyak namin na meron silang pondo ihanda upang pag nakalkula na natin ang lugi ng mga rice retailer, ay bibigyan naman natin sila ng tulong, katumbas na tulong. Kaya huwag sana kayo mag-alala, alam po namin na ito'y mga bago, bago na sistema na ating ginagawa, ngunit kagaya ng aking nasabi, ay napipilitan tayo dahil sa mga puwersa <laughs> na kuminsan ay ayaw tumulong sa ating mga kababayan. Ngunit gagawin natin ito upang makatiyak naman ang taong bayan na hindi napakalaki ang kanilang ginagastos para naman sa kanilang pagkain, para sa bigas. Kaya, at ang pangalawa, huwag po kayo mag-alala, mga rice retailer. Naunawaan po namin kaagad na Maaabala kayo dahil iisipin nga ninyo na may malulugi. Nandyan ang gobyerno ninyo upang magbigay ng tulong para sa inyo lahat, para naman bawi ang lugi ninyo na nangyari dahil sa price cap. Kaya't sana naman <laughs> ito ay magiging, kagaya ng sabi ko, this is a temporary measure. The rice supply will be coming in the second week of September. Nandyan na yung ani ng Pilipinas, nandyan na yung importation natin. Wala na naman talagang magiging dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas at maibabalik natin sa dati nating kinasanayan na presyo.